Matapos ang humigit kumulang sa siyam na buwang paghahanda, isa na namang daan ang isisilang sa ating lungsod Cabanatuan. Tatawaging Felipe Vergara Highway na nakatakdang buksan sa publiko sa ikadalawamput tatlo ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Isang daan na mag-uugnay sa mga Cabanatueños tungo sa panibagong yugto ng progreso at pagbabago ng Cabanatuan. Sa pagnanais ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan, sa pangunguna ni Mayor Jay Vergara, na maging magaan ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan ng ating lungsod, patuloy ang pagsasagawa ng mga daan o highway sa iba't ibang barangay ng lungsod. Isa na rito ang Felipe Vergara Highway na may habang mahigit sa sampung kilometro na sumasakop sa mga barangay Kaalibangbangan, Pamaldan, Ibabaw Bana, Sumacab at Talipapa na pinag-uugnay ng Cesar Vergara Highway na may habang mahigit sa siyam na raang metro. Sa loob ng maikling panahon, mula Setyembre ng nakaraang taon hanggang Mayo ng kasalukuyang taon, naisakatuparan ang embankment o pagtatambak ng lupa at mula Enero twenty-four hanggang Mayo twenty-four, sa loob lamang ng limang buwan, ganap na naisagawa ang pagsasakongkreto ng daan. Kaya't sa darating na Hunyo twenty-three, ganap na nating malalakaran ang Felipe Vergara Highway. Isang katunayan na kay Mayor Jay, ang pangarap ay hindi mananatiling isang pangarap. Bagkus ito'y magkakaroon ng katuparan sa lalong madaling panahon.